Good morning mga idol, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga idol. So wala muna tayong hunt ngayon mga idol kasi medyo busy tayo. So wala tayong panahon. So may dinala na unit dito sa atin, yung kakambal ng unit ko. So unit ni Sir Alog. Tapos yan, naka Marco Stopper to. So yung issue nito ay nawala sa zero kasi yung may-ari nito parang duda niya, pinaglaruan ng mga anak niya kaya dinala dito sa atin. So zero natin to ngayon mga idol, tapos subukan natin itira doon sa target natin. Bali nasa 25 meters yung target natin. So yun, stay tuned lang mga idol at subukan natin itira doon sa target natin. Bali 10 shots yung gagawin natin doon mga idol para kitang kita talaga kung malupit ba tumama itong unit na to. So yun, stay tuned lang. Zero ko muna tapos pakita ko yung 10 shots doon kung malupit ba talaga to tumama. So yun, stay tuned lang mga idol. So yun mga idol, bali titira tayo ng zero muna natin itong scope kasi wala daw sa zero to. Subukan natin itira to. Tapos papakita ko mamaya yung tama doon. So yun, first shot natin doon. So yun, bali tira natin doon mga idol. Gawin natin 10 shots yung tira natin doon para kita ko sa inyo yung tama niya. Astro yung pilit natin. Astro pilit yung gamit. Ano, Astro.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
So yan na mga idol, yung tama niya. Bali, di ko nabilang pero parang umabot yata ng 10 shots. So may isa lang na, may dalawa na medyo lumabas yan ang dalawa. Pero yung butas niya, tingnan niyo naman. So, yun, unit. Alog PCP na naka Cebu Beans barrel ni Sir Vince Ocampo. So yun. Doon tayo tumira. So malayo. Yung tira natin. So, nasa 25 meters. Yun mga idol. So yun mga idol. Bali ito yung unit. Alog PCP na naka Cebu Vens barrel. So yun yung tinira natin doon. So okay na ulit yung unit niya. Tumatama na. Di gaya kanina na ano, napaklayo ng tama. So yun. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please hit like, subscribe at bell na rin mga idol para updated sa mga bagong videos natin. So yun mga idol. Maraming salamat. Pahabol ko na rin pala mga idol yung unit natin.
Ito. Kambal sila kasi isa lang yung maker nito. Sa bat lang nagkaiba. Ito yung unit natin. So yun mga idol, maraming salamat.